Okay, kasama natin si Marlon Tapales at ang kanyang poging trainer, Ernest. Tanungin na kagad natin.
Yeah.
Preparation for the fight sa Cambodia.
Of course. Opo, Cambodia. Lapit na yung fight. Nag-ano lang kami ngayon, nagpapababa lang kami ng timbang at saka maganda na yung preparasyon namin. Maganda yung katawan namin, yung kondisyon.
Oo.
Palaging championship, palagi yung preparasyon.
Yan ang tama, no? Maliit, malaki, kahit sino, kahit saan, dapat prepare talaga.
Oo. Yeah.
Parang ano ka na kagad eh, oh. Condition na condition na. Grabe yung pawis. Coach, anong nangyari ngayon? Anong training ngayon?
Tapos na yung training namin.
Medyo light training lang.
Light.
Sa light training na, conditioning na lang. Talagang
Ano lang.
bawas ng konti ng timbang.
Yung kalaban nyo, ano, taga-India, no?
So, aha.
Kilala nyo ba yung kalaban nyo?
Nakilala ko lang, sinearch ko yung mga previous na laban niya. Yun, tingnan ko. Hindi ko masyadong kilala kasi maliit lang yung laban.
Oo.
Oh, pero alam ko magaling yan kasi isa lang yung talo niya eh.
Oo.
Oo.
Ay, ang ganda ng mindset mo.
Pero marami din kasi yung boxer na mga amateur dun sa India. So malamang galing siya, isa siya dun.
Oo.
Kaya preparasyon talaga kahit ano.
Bro, yung sa Cambodia, bihira ako makaano ng pro boxing eh. Parang isa ka katuloy sa ano, actually, iniimbita ng mga bansa na hindi pa masyado sikat sa pro boxing, yung mga sikat.
Oo.
Isa ka sa magpapasikat doon. Ano, how do you feel about being, ikaw lang yata alam ko Pinoy ngayon na lalaban doon or world champion or in the past na sikat eh.
Opo, oo.
How do you feel about helping Cambodia professional boxing?
Masaya, masaya kasi isa po tayo sa nabigyan ng opportunity na makalaban doon, which is hindi masyadong napag-ano ng boxing, di ba?
Oo.
Kaya masaya ako na makalaban doon bilang isang boxer at sana dadami pa yung promotion doon na mga laban.
Okay. Siyempre, hindi lang yun yung pangarap mo. Sabi mo kanina, no?
Oo.
Back to world champion.
Opo, talagang simula nung nabigo ako, simula noon hanggang matapos yung career ko, ganun pa rin yung training na gagawin ko.
Pagbabalik. Yeah. The mindset, no?
Oh, mindset talaga na palaging training, palaging ano, kasi
Sige.
yun nga nakapag-training tayo ng gusto, di ba? Oh, kondisyon tayo palagi, pero yun, na-failed pa rin tayo.
Oh, condition lang lagi, dapat.
So talagang palagi talaga dapat na fit tayo palagi sa training para.
Are you gonna stay sa Super Bantam?
Opo.
Ah.
Oh, super bad.
Si Naoya Inoue pa rin naghahari. Parang hindi yata aakyat eh.
Oh, pero aakyat yan.
Aakyat na yan.
Kasi wala na siyang gagawin dyan.
Wala na siya <laughs> gawin dyan. So, Super Bantam weight.
Pwera na lang kung lalabanan niya ulit yung mga nakalaban niya.
Oo. Ikaw ba? Gusto mo ba?
Ha?
Pwede pa? Kung gusto niya?
Oo.
<laughs> Okay. Sige lang.
Gusto lang natin palagi.
Okay lang na istorbo ko ng konti ah.
Oo, walang problema, walang problema yan.
Kuha ko. Ayan, naghahanda na siya ng laban.
At saka, nagpapasalamat din kami sa lahat ng basher katulad mo, Sir Pao, na palaging pinopromote yung
Oh. Kala ko basher katulad ko eh. <laughs> Basher katulad ko.
boxing sa Pilipinas. Boxing sa Pilipinas.
Bash. Oh.
Lahat ng mga vlogger na sumusuporta sa mga Pilipinong boksingero.
Oh, Yon.
Papasalamat kami.
Yon. Galing na yan kay Marlon Tapales. Suportahan natin ha.
Yes, support.
Naaway nyo eh. Ako na lang raw. By the way, actually, marami dito sa Sanman, maraming mga magagaling dito eh. Sobrang dami na pala ilan na boxer dito? 20 na yata to.
Dami din yun. Mga 30 siguro to.
30 na ba? Actually, may boxer dito na ano, yung nandoon lalaban sa Blow by Blow mamaya, yung dalawa.
Yan, yan din. Si Villanueva.
William, yung dalawa no, lalaban sa Blow by Blow.
Yung dalawa.
Mamaya gawa ko ng ano yan. Coach, ikaw, anong masasabi mo and dedication sa laban?
Yeah, well, talagang naghanda kami kahit ito nga, lahat ng sakripisyo namin dito talagang isa na yung pamilya, nasa malayo tayo pero nandito pa rin tayo, sinusuportahan yung karera ni Marlon Tapales. So talagang hindi kami naglalaro dito ng boxing kasi napaka-importante lahat ng laban. Kasi yeah, may goal tayo eh. So may goal tayo na pabalik siya ng makakuha uli ang world champion ulit.
Tatanungin ko si Marlon pero tatanungin din kita siguro last few question. Meron na ba kayong target na makuha ulit? May linya ba siya na dinadaanan?
Wow.
WBA, WBC, WBO?
Yeah, standby lang talaga tayo na maging makip natin yung number 2 siya sa WBC and then sa IBF ngayon. So either that like one. So handa kami kahit saan man kung sino yung lalagay doon. Eh, pagbigyan ng rematch kay Akhmadaliev kung gusto ng Akhmadaliev, why not?
Pwede rin, ha?
Di ba?
Okay.
Pero yan lang, talagang handa lang talaga. So ready to kahit anong this year kung ano, mapagbigyan ng ano, ng malaking chance.
Shoutout, coach. Tapos shoutout na lang din.
Yeah, what's up? Shout out dyan sa ano, Sir Pao Salod, maraming salamat sa suporta nyo sa amin dito, lalo sa Sanman Boxing Gym, sa lahat ng mga fan ng boxing. So maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Yan. So, meron ka ba channel? Wala?
Wala.
Wala na ako ipapromote?
Ako lang.
Wala.
<laughs>
Ito si Marlon magpa-promote eh. Shoutout last, Marlon! Shoutout! But promote mo yung channel mo para dumami supporter.
Shout out! I-follow niyo yung page ko, Marlon Tapales. May page ako doon na 98K followers. Sana supportahan niyo po.
Pagka-upload ko to, 100K na.
<laughs> Thank you, thank you po.
Yeah.
Thank you po, salamat. Supportahan niyo po kami lahat.
Salamat, salamat.
Thank you.
See you back. Eh, ano, alis na ako eh.
Thank you.
Bye, ah. Uwi na ako eh.
Sir!
Punta na ako ng ano eh.
Sige, ingat ka!
Ng airport. <laughs>
Ingat, ingat, ingat.